Yon mga paps, kakadrop ko lang. Ito mga paps, pinayagan ko na yung pasahero ko na kumain sa likod. Tignan nyo ginawa. Oh. Grabe, di ba? Di ba? Ayan oh, kalat-kalat pa yung mga ano oh. Pinagmugmugan. Ayan oh. Tissue yan, nasinga ng singa. Oh, tubig oh. Pinap pinagbalatan. Di ba? Sinong hindi maiinis? Sinong hindi maiinis? Mga pasahero naman po, baka naman po. Pag sumakay kayo, tapos pinayagan kayo ng driver na kumain, paki naman po yung mga basura nyo, no? Pakitapon naman po sa ayos. Yung mga passenger talaga na ganyan eh, nakakainit ang ulo. Alam mo yung nagpapabango ko pa sa kotse, pinapa, pina, talagang pinapakintab mo, tapos gaganyanin lang. Yung sa akin lang, kaya ako nagagalit, parang pinagbibigyan na nga eh. Sa totoo lang, bawal talaga kumain sa loob ng kotse, ng mga ano eh. Bawal eh, kasi paano kung tumapon, katulad niya, iniiwanan, pin- pinayagan na natin kumain. Diba? Nakakainis. Eh. Yung isa, singa pa ng singa, nakakadiri. Doon lang pala ilalagay yung ano. Doon lang pala ilalagay yung tissue na ginamit. Singa ng singa. Ay. Ari sa inyo. Kainis. <laughs>